Ito guys, nandito tayo ngayon sa Muntinlupa, no. So meron kaming isi-service dito guys na Panasonic, no. Ayan, so iniikot natin yung pulsator. Ang problema nito guys ay walang reverse yung washing machine na ito, no. So ang ginawa natin guys, pinahiga natin. Ayan. Tapos binuksan natin ito yung sa likuran. Ayan. Kapag yung washing machine nyo guys na walang reverse, subukan nyo adjustin ito guys, oh. Ayan, ito yung pinaka-lock ng preno niya. Dito guys, ano, try and error kayo dyan. Pwede nyo ikutin papasok or ikutin palabas, no. So example, ayaw nyo mag-reverse, ikutin nyo siya papasok. Mga 5 turns. Ayaw pa rin, ibalik nyo siya ulit, no. Ipalabas nyo naman, no. I-adjust nyo siya hanggang makuha nyo siya na magkaroon siya ng reverse. Ngayon kung ayaw pa rin, ang gagawin nyo guys, buksan nyo na itong gearbox. No, itong pinaka gearbox niya, buksan nyo ito para tingnan kasi meron itong spring guys sa loob para makita nyo kung baka mamaya kasi wala nang grasa or yung spring niya kumalas siya doon sa plastic na kanyang lock. So ang gagawin natin, buksan natin ito guys, no. Buksan muna natin ito guys. Tapos ito guys, ito isusunod natin, no? Buksan natin to. Yan. So dito guys, kung nag-iisa lang kayo, mas maganda kung mayroon kayong impact, no? Kasi mahirap siya buksan pag nag-iisa lang, no? Kailangan mayroon kang impact para hindi mo na kailangan ng tagahawak para mabuksan itong pulley, no? Ayan. So ang sukat nito guys is number 17, no? 17 ang sukat nito para mabuksan. Ayan. So gagamitan natin ito guys ng impact para mas mabilis natin siyang mabuksan. Ayan. So impakin natin, no? Kasi kung nag-iisa ka lang, medyo mahirap guys, walang tagahawak para pigilan itong pulley. So kung impact guys, mabilis lang, no? Kayang-kaya siya tanggalin kapag naka-impact. Ayan.
Yan, kapag natanggal nyo na guys, hatakin nyo ito. Yan. Kapag nahatak nyo na yan guys, merong ano yan dito. Iangat nyo lang tong parang lock niya. Yung sa preno. Ayan. So itong kulay puti guys dito, mayroong white yan na plastic. Hatakin nyo. Ayan oh. Iangat nyo lang to yung sa preno niya guys. Medyo mahirap tayo guys sa pag-video ngayon kasi wala tayong kasama guys. Nag-iisa lang tayo, no? Walang taga-video sa atin ngayon. Ayan oh. Ayan, ito yung puti na to. Ayan. Tapos mayroon itong spring, no? Tanggalin nyo. Ang pagtanggal nyo ng spring niyan guys, ikutin nyo. Hindi siya kasi pag hatakin nyo lang, mahirapan kayo. Kailangan iikot na sabay hatak para mahugot nyo yung spring. Ayan. So ang spring nito guys, kailangan malagyan ito ng grasa. Kasi pag nagtuyo ito guys, walang grasa, ang mangyari dyan, lumalabas siya doon sa guide niya. So hindi siya magkakaroon ng reverse. Ito guys, oh, ito yung spring niya. Kung mapapansin nyo guys, tuyo siya, wala na siyang grasa, no? Ayan. So ito yung kanyang washer. Babalik lang natin to. Ayan. So ito yung spring niya guys. Oh, ayan. May spring yan. Ayan. So dito yan nakalagay sa plastic. Kung mapapansin nyo guys, ayan. Ayan, oh, may butas yan. Ayan, may lock yan dito. Ayan, oh, yung butas na yan. Ito yung nakapasok dyan, yan. So kailangan may pasok nyo siya dyan. Kasi, yan, dito sa butas. Kasi kung lumabas na siya dyan guys, doon nagkakaroon ng walang reverse or ayaw mag-spin. Kapag lumabas na dyan yung spring, no, yung lock niya. So kailangan yan, ibalik nyo siya dyan sa butas na yan. Tapos lagyan nyo siya ng grasa. Yan. Ang paglagay niyan, ikutin nyo lang din yan. No? Ang paglagay nito guys ng pagbalik, ikutin nyo lang din siya. No? So itong gagawin natin, lagyan natin to guys ng grasa para magkaroon ng reverse itong washing machine na ito. Ayan. Lagyan natin siya ng grasa, no? Ayan. Ayan, lagyan natin. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa YouTube channel natin, subscribe po kayo at marami pa tayong mga videos na ilalabas, no? Ayan. So tulad nito guys, medyo hindi maganda yung pagka-video natin, no? Maliit kasi wala tayong taga-video guys. Nilagay ko lang yung cellphone sa gilid, then inon habang ginagawa ko ito. Kaya hindi maganda yung pagka-video natin. Wala tayong videographer, no? Ayan. So ibabalik natin to guys. Kapag nabalik na natin to guys, ibabalik na natin siya ulit doon sa pagkalagay, no? Ayan.
So ayan, babalik na natin to guys, no, para matesting na natin. Ayan. So basta ipasok nyo lang dyan guys yung lock niya, yung spring niya, ipasok nyo siya doon sa puti, sa butas, ipapasok nyo siya para maibalik nyo siya guys. Ayan. So ayan, ikot-ikotin nyo lang yan guys, no. Ayan. So maganda yan guys, ilagay nyo siya sa plastic muna, yung pagka-lock niya bago nyo siya ilagay doon. Ayan. So i-align lang natin, lagay lang natin siya doon sa plastic guys. Ayan. Tapos babalik na natin. Ayan, ikutin lang yan guys. Tapos pagbalik, ayan. So ganun lang. Kapag na ilagay nyo na siya, balik nyo na, no? Balik nyo na yung pinaka pulley niya para ma testing na natin, no? Ayan guys, titesting na natin guys, no? Kung mapansin nyo, nagkaroon na siya ng reverse, no? So, maayos na po siya guys. Nagkaroon na siya ng reverse, no? Ayan. So, ganun lang po ang gagawin nyo guys kapag yung washing machine nyo na walang reverse. Subukan nyo muna i-adjust yung pinaka-preno niya. Ngayon, kung ayaw pa din, ang pag-adjust nun guys, sinabi ko na na pwede nyong higpitan, pwedeng luwagan. Parang try and error guys ang gagawin nyo doon. Ngayon, kapag ganun pa rin siya, buksan nyo na yung pinakailalim, no? Para makita nyo na yung spring doon. Baka kasi minsan yung spring putol na or minsan worn out na or minsan naman nakalas siya doon sa pagka-lock niya doon sa plastic, no? So ayan guys, kung mapansin nyo, okay na. Okay guys, thank you.